Dadalawain natin. For today's video. Bali, ito na yung sabi ko sa my post ko na kung maaari, eh, gawa natin ng video lahat ng mga nare-repair natin. Bali, isi-set up natin. First episode. <laughs> Bali, itong Techno Master natin na one hundred. Bali, angas ng Techno Master, oh. Repair natin ito. Kumbaga, halos lahat ng mga repair na yon natin, i-try natin na isi-set up or papatugtugin. Ayan. Bali, ang setup natin, pang bass itong Technomaster. Itong Joson na Sound twenty-three na Neptune four channel natin is pang mid-high ito. Bali, ang bubuhatin niya, basis toto. Yung bubuhatin niya is dalawang mid-high na yon, dalawang mid-high. Tapos yung apat na sub na yan, yung apat na sub na yan, ito yung magbubuhat. Ito. Yung isang channel is dalawang sa gitna, tapos yung isang channel is dalawa sa may baba. Pro twelve and then N O C twelve, yan nakaload dyan. Okay, tapos ang processor na gagamitin natin ay ah, equalizer lang para marinig lang natin yung tunog niya. Ito, equalizer. Yung channel one is naka mid setup tayo, pang mid dito. Pang mid. Tapos papunta siya dito. Naka-parallel ito. Ito, naka-parallel. Yan, para magamit natin yung dalawang out niya. Pero ang parallel nito is volume volume left lang para magamit yung parallel niya. Kapag binulyo mo itong left, dalawang channel na yung gagana. Okay, tapos itong Technomaster natin, angas talaga niya, oh, solido siya. Solidong solido. Dati isa sa pangarap ko rin ito, yung Technomaster na amplifier nito. Tapos ito, ganun din, naka-parallel or naka-mono setup din ito para magamit natin lahat, both two channel niya. Okay? Ayan, inulit ko ha, equalizer natin itong two three one na go, live. Yan lang yung meron ako eh. Equalizer ko kasi puro live dalawa. Tapos, pang mid-high natin ito. Hindi kasi nakaseparate yung kable ng mid and then high ko na yan. Magkasama kasi. Kaya okay lang. Hindi ko pa nahiwalay yan eh. Tapos, ito pang bass natin. Tapos, sabi ko nga eh, buti na lang hindi pa nakuha itong mixer. <laughs> Wala pa tayong mixer eh. May mga paggawa naman ng mixer dito eh. Yun na lang muna gamitin natin habang wala. Yung atin is, hindi pa tayo nakabili ng bago. Yan, Majesty. Angas din ng Majesty. Para marinig lang natin yung uh, tunog ng Technomaster na nakakombinasyon sa may Joson Neptune. Okay.
Ito na yon pangako ko na, or ito na yung post ko na uh, kung maaari lahat ng gawa natin is try natin na isa sound check para mas marinig natin yung tunog niya, di ba? Para ma-idea kayo, may idea, para ma-idea kayo sa laman loob niya kapag nire-repair ko, and then mas marinig niyo yung tunog niya. Meron pa tayo kasunod nito, Technomaster, ito namang C E thirty-eight. Okay. Sayang yung C E fifty, hindi natin na uh, sound check. Natin simulan to, eh siyempre, uh, promotion muna tayo agad siyempre. Sa mga hindi pa nakapag-follow, paki-follow, and then siyempre paki-share na mga walang kwentang video natin sa my Facebook, YouTube channel. Sa mga hindi pa nakapag-subscribe, paki-subscribe, like, share, and then siyempre paki-hit ng bell button sa gilid para updated ka sa mga susunod na video na i-upload ko. Ngayon, simulan natin. Bali, hindi ko na ipapakita sa inyo ha, kung ano yung mga setup ko rito. Kasi alanganin, no, lamesa ko, itong tinutroubleshoot ko na lamesa, langanin na sa may pader. Kinuha ko doon sa, sa may uh, nakapatong doon. Ayan, bali, basta tag-isang kable lang yan. Tag-isang kable lang sila. Itong left channel, papunta doon sa may Neptune natin, yung right channel or uh, left or right, oh, tama. At channel B, papunta dito sa may Technomaster natin. Basic setup lang naman ito kasi isang processor lang tayo. Yan, tinatamad na ako magamit ng isang crossover pa eh. Okay, teka lang. Ayun, laptop yung gagamitin natin audio source. Ito. Try muna natin sa may, ano bang nakalagay lagay dyan? O dark side. Bali, quality music to. Sa kasunod niyan is Ragatak or battle music. Okay. Yung channel to, mid-high ito. Left channel, ginawa nating uh, mid-high ito. Mid-high yung left channel. And then right channel is pang bass. Ito. Yan. Para ma-separate natin yung tunog niya. Ito, left channel, mid-high, right channel is bass. Okay, banat. Left channel muna tayo. Yung mid-high. Okay. Ganyan yung tunog ng mid-high. O, madakaw tayo sa may bass. Itong right channel is bass natin to. Volume natin sa may sa may Joson Neptune naka, o, kalagay natin sa ten o'clock, naka ten o'clock. Yung Technomaster natin is naka kwan din, naka ten o'clock din. Ito bass. Gamit na lang kayo ng headset. Ngayon, doble natin. Doble na. Dalawa na to ha. Dadalawain natin.
Nakakatakot, mukhang mababarangay na naman ako nito. <laughs> Maganda, maganda rin kombinasyon nila. Yung gawin mong bass itong Technomaster and then mid-high itong Joson. Ganda, maganda pakinggan. Solid, solid yung tunog ng Technomaster din. And then, baka sabihin nyo, hindi ko napakita sa inyo yung setup ko na equalizer. Pasensya na kayo ha, hindi naman tayo ganun kagaling sa uh, pag-setup ng processor. Ito, kung ano lang yung pakiramdam or sa tingin ko na ganung tunog, eh yan lang. Eh, tunog ng bass ko. Ito, bass to. Ito yung mid-high ko. Wala naman, wala naman akong ganung bali-bali na style eh. Basta pag pinihit ko na siya, pinitik ko na siya na tipong okay na sa pandinig ko, eh okay na yun. Hindi naman masailan yung tainga ko eh. <laughs> Solid ng bass. Gamit na lang kayo ng headset para mas marinig yun na maayos. Okay, gawin natin uh, ragatak or battle music. Magpabarangay tayo. Ayan. Shoutout paring D J K C. Ang kagandahan din ng ganitong klaseng setup is pwede mo siyang mas, na dahil separate siya, pwede mong mahinaan na konti yung mid-high, itodo mo yung bass, or pwedeng hinaan mo yung bass, lakasan mo yung mid-high. Kasi nga naka uh, separate yung mid-high and then bass mo. Nung module yung gamit ko dati, ganun yung diskarte ko. Yung left channel ko is uh, papuntang mid-high, yung right channel ko is pang bass, papuntang module. Okay.
We are united as one. This is Team Unity. Powered by Team Stroker, Team Champion, Team Laulao, Team Bantres, Team Tapas, L M Pro Audio Group, Team Pigado, Team Victory, D V Audio Group, M R M Group, Team Bulldozer, P J V M, Team Mighty, Team two L's. This is Team Unity. Unity.
So ngayon, kung itatanong nyo sa akin kung ano yung base or ano yung bigay, kung ano yung bigay ni Technomaster pagdating sa bass, mm, solid din, solid kung sa solid. Uh, maaring may mga tinatago pang uh, sekreto or lakas ito pagdating sa mga kumpleto na talaga yung as in yung processor natin. Eh, simpleng setup lang tayo, sabi ko nga eh. Isang processor lang, wala tayong maximizer, wala tayong crossover, or yung mga agimat na tinatawag. Ganyan lang, eh, simpleng diskarte lang, simpleng setup lang. Although bumabayo rin talaga siya, tipong pumipiga din. Ayan oh.
Team Laulao, Team Padres, Team Tapas, L M Pro Audio Group, Team Pigado,
Napansin ko pala dito sa may Technomaster, nakuha na ito, na-revise na ito. Kasi malakas na yung tunog, pero yung control niya, ay yung indicator niya is hindi pa umangat. Kumbaga malayo pa siya sa may clipping point niya. Okay, nawala na yung tunog. <laughs> Tapos sabayan pa ng Joson Neptune natin na the best din pang mid-high. Maganda, ang ganda ng kombinasyon nila. Ayan oh.
T Titan Titan
Yung mixer natin, ganito lang setup natin.
D Titan and D Unity. Dos Ipo B, Dapitin Bahaw.
We are united as one. This is Team Unity. Unity. Powered by Team Stroker, Team Champion, Team Laulao, Team Padres.
Ayun, matanong ko lang pala dyan sa may comment section, mag-comment na lang kayo dyan. Pansin nyo ba, parang hindi na pumatok ngayon sa market yung Technomaster? Although may mga nakikita pa naman akong gumagamit nito, pero pagdating sa sales, parang uh, hindi na siya ganun kaingay. Or pagdating sa mga field, kasi dati sumasali rin sa mga battle-battle ito. Ayun, parang hindi na. Uh, comment ka kayo dyan sa may comment section kung aktibo pa itong te- mga Technomaster ngayon, kung meron pang, meron pa ngayon sa mga market. Kasi parang hindi ko na ganong napapansin. Kaya bihira na lang tayo makakita ng itong klaseng unit. Ay, grab na natin yung oportunidad, sound check natin. Okay na, ngayon naparinig ko na sa inyo yung tunog, simpleng setup, mabilising setup, para kahit papano eh meron tayong daily vlog. Okay, Technomaster one hundred, tapos Joson Neptune na four channel para sa may mid-high natin. Crossover, ah, equalizer, processor natin, tapos mixer natin is Majesty. Okay.
Hanggang dito na lang. Uh, promotion bago tayo magtapos, eh, siyempre, shop natin always on the go na twenty-four seven. Sa mga gustong magpaparepair along Sauyo, Quezon City, in number sixty-one Don Julio Gregorio Street Sauyo Road, Sauyo, Quezon City. Social media pages natin, sa mga hindi pa nakapag-follow, paki-follow, hindi siyempre paki-share ng mga walang kwentang video natin sa my Facebook, YouTube channel. So hindi pa nakapag-subscribe, paki-subscribe, like, share, and then siyempre paki-hit ng bell button sa gilid para updated ka sa mga susunod na video na i-upload ko. Ingat, God bless, and then peace sa atin lahat.